Puro kayo dyan na pangungurakot sa gobyerno. Tingnan nyo ang mga mahirap dyan na nagtitiis sa pagkahaba-haba ng pila. Ay, anong nangyari sa mundong ito? Ha? Palibhasa kayo, marami kayong pira. Hindi nyo mararamdaman ang nararamdaman ng mahihirap. Kaso po ba ito? Ha? Oo, merong kaso. Maaaring maghain ng mga kaso sa ilalim ng mga sumusunod na batas. Number one, mandamus. Isang petisyon para pilitin ang gobyerno o ahensya na gampanan ang kanilang tungkulin. Sa kasong ito, maaaring pilitin ang gobyerno na magbigay ng pondo. Magandang hapon mga ka-Rizar. So ang ating uh, pag-uusapan ay tungkol sa zero subsidy ng PhilHealth. Okay. Sa gitna ng mga balita tungkol sa di umano'y zero subsidy ng PhilHealth, okay, maraming Pilipino ang nag-alala sa hinaharap ng serbisyong pangkalusugan sa bansa. Ang Malasakit Centers na naging sagisag ng malasakit at mabilis na tulong para sa mahihirap ay uh, maaring maapektuhan kung tuluyang magbabago ang uh, suporta ng ating uh, gobyerno. Okay, mga ka-Rizar, ha? Panoorin po natin ang ating uh, vlog. Okay, ano ang magiging kapalaran ng mga Pilipino na umaasa sa serbisyong ito? At ano kaya ang magiging tugon ni Senator Bong Go, ang chairman ng Senate Committee on Health at tagapagtaguyod ng Malasakit Centers? Sa vlog na ito, ating sisiyasatin ang isyu, ang isyong ito at ihahandog ang isang makabayang tula na sumasalamin sa damdamin ng ating bayan. Isang panawagan sa mga lider na unahin ang kalusugan at kapakanan ng sambayanan. Okay guys, ang tula natin ngayon ay uh, pinamagatang Kalusugan ng Bayan, Panawagan ng Sambayanan. PhilHealth na dapat sandigan ng masa, ngayon ay tila naiwang nagbabanta. Malasakit na layon, saan na patutungo? Kung zero subsidy, bayan ay magdurugo. Malasakit Centers sa gisag ng tulong, pag-asa ng tao sa hirap na alon. Ngunit kung pondo'y kukupas, mawawala buhay ng Pilipino, ano ang halaga? Ano pa ang halaga? Sa bawat ospital, may panaghoy at luha mula sa mga may sakit, ngunit walang pera. Ang gobyerno ba'y bulag? Di na, di na ba nadarama ang hirap ng mahirap na umasa sa kanila? Senador na tagapagtanggol ng, gob- ng serbisyo, narinig mo ba ang panaghoy ng tao? Bayan ay nanawagan, bigyan ng liwanag. Kalusugan ng bansa, huwag hayaang matiwalag. Kung si Rizal ay buhay pa sa panahong ito, siguradong sisigaw siya ng pagbabago. Ang pangarap niya ay isang bansang malaya sa gutom, sa hirap, sa budol ng sistema.
Kapit lang, kababayan, sama-sama tayo sa gitna ng unos, laban ay itutuloy mo. Ang bawat Pilipino ay may lakas at diwa upang ang kinabukas ay hindi mapariwara. Mahal na Pilipinas, ipaglaban ang tama. Ang budol ng sistema, huwag magpadala. Magtulungan tayong lahat sa hirap man o ginhawa upang ating kinabukasan may sigla at pag-asa. Okay, yun po mga ka-Rizar, ha? Yun po ang uh, tula about sa ating uh, PhilHealth, no? Zero subsidy ng uh, PhilHealth. Kayo po ba? Sang-ayon po ba kayo sa zero subsidy ng PhilHealth? Malamang hindi kayo sang-ayon. Kaya ang inyong mga opinion ay mahalaga. Kaya mag-iwan ng komento dyan sa ating uh, comment section para ating ipaabot sa ating mahal na Pangulo na dapat ibalik ang uh, subsidy, okay? Ang uh, budget ng uh, PhilHealth, no? Ang subsidy ng uh, PhilHealth. Kasi doon, okay, tayong mahihirap, doon tayo uh, makakahingi ng tulong sa subsidy na yan. Okay? Halimbawa, tayo ay walang pambayad. No? For example, tayo ay uh, walang pambayad, no, sa bill ng hospital. Tayo, okay? Tayo ay lumalapit sa uh, Malasakit Centers upang maghingi ng tulong, no? Okay. Ako dyan ha, mga ka-Rizar. Okay? Nakalapit na po tayo sa Malasakit Centers ni Senator Bong Go. Okay? Yun po, nung lumapit ako, imbes na five thousand yung babayaran ko, ay wala na akong binayaran, nagiging zero ang uh, aking binayaran dahil sa Malakis, Malasakit Centers o dahil sa subsidy ng uh, PhilHealth. Kaya mga ka-Rizar, ha? Huwag po tayong papayag na hindi nila ibalik ang uh, subsidy, uh, subsidy uh, budget, no, ng PhilHealth. Okay, mga ka-Rizar, ang tanong ng uh, taong bayan, unconstitutional ba? Okay? Unconstitutional ba ang zero subsidy ng PhilHealth? Okay, maaaring ituring itong labag sa Constitution kung mapatunayang hindi nito uh, natutugunan ang mga mandato ng saligang batas, partikular ang mga sumusunod. Una, Artikulo two, Section fifteen, no? Na nagsasaad na tungkulin ng Estado na naprotektahan at itaguyod ang karapatan ng mamamayan sa kalusugan. Ikalawa, Artikulo thirteen, Section eleven. Itinad, itinadhana na dapat at tiyakin ng Estado ang abot-kayang serbisyong pangkalusugan sa lahat ng tao, lalo na ang may, may hirap. Yes.
Kung ang zero subsidy ay magreresulta sa pagkasira ng serbisyong pangkalusugan ng PhilHealth, maaaring maging batayan ito upang ideklara bilang labag sa saligang batas. Ma- ang tanong, may kaso po ba ito? Ha? Oo, merong kaso. Maaaring maghain ng mga kaso sa ilalim ng mga sumusunod na batas. Number one, mandamus. Isang petisyon para pilitin ang gobyerno o ahensya na gampanan ang kanilang tungkulin. Sa kasong ito, maaaring pilitin ang gobyerno na magbigay ng pondo sa PhilHealth. Ikalawa, mismanagement of funds. Kung mapapatunayan na may maling paggamit ng pondo, maaaring maghain ng reklamo sa ilalim ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act R or R A thirty one nine. Number three, violation of R A eleven two two three or the Universal Healthcare Act, no? Ang batas na ito ay naglalayo ng universal access sa serbisyong pangkalusugan. Ang zero subsidy ay maaaring ituring na paglabag sa naturang ah, batas. Okay. Ah, sino po ba ang dapat managot? Ang pananagutan ay nakasalalay sa mga sumusunod. Pakinggan nyo. Number one, mga opisyal ng PhilHealth. Kung may naganap na maling paggamit ng pondo, no, o pagpapabaya sa tungkulin, ang mga opisyal ng PhilHealth ay maaaring panagutin sa ilalim ng ah, ating batas. Oh, number two, mga mambabatas, no? Kung ang zero subsidy ay uh, resulta ng uh, kakulangan ng pondo na dahil sa budget allocation ng Kongreso, maaaring masuri ang mga mambabatas na nag-aproba nito. Ikatlo, Ehekutibo, D O H at Pangulo. Yan po, no? Ang um, dapat managot. Ihik, pangatlo nga dapat managot. Ehekutibo, D O H at Pangulo. Ang Pangulo bilang tagapagpatupad uh, ng batas at ang Department of Health na may so, uh, supervisory, okay, supervisory function sa PhilHealth ay uh, may pananagutan sa pas, uh, pagsisigurong maayos ang serbisyo ng uh, ahensya. Oh, yon po ha. Yon po ang uh, mga dapat uh, managot, no, sa zero uh, subsidy atong uh, posibleng uh, kaso nito. No? Yes, mga karizar. Ito para maunawaan ninyo. Paun, uh, itong uh, video ng ating uh, mga attorney. Panoorin niyo po ang uh, dalawang attorney natin, no, na nagpahayag ng kanilang uh, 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 about patungkol sa zero subsidy ng uh, PhilHealth. Yes, mga karizar, ha. Ito ang uh, video ng ating dalawang attorney. Go ahead, uh, Attorney Vic. At ang uh, pangalawang attorney, ha, sumunod ka dito. Okay, ihayag natin, no, ang uh, mga uh, about sa zero subsidy ng PhilHealth dahil kawawa ng ating uh, mga mahihirap, no? Uh, wala na nga pira. Wala na nga pira pang paggamot, no, sa ospital. Ang haba-haba na mga ng pila. Nako, sobrang haba na nga ng pila sa Phil, uh, sa sa ating uh, mga pampublikong uh, ospital. Ganyan pa nga uh, ba ano ninyo sa pondo ng PhilHealth, no? Kawawa na ang mahirap, kinlalo nyo pang kinakawawa. Okay? Hindi nyo ba napapanood o hindi nyo ba na, na, nakikita Na, na napagkahaba-haba ng pila sa ospital na wala nga kayong ginawang aksyon na nap-, napakatagal na ng panahon. Yung iba nagpapagamot, imbis na maagapan pa, ha? Pipila ng napakahaba at, at napakatagal. Imbis na maagapan ang kanilang sakit, lalong lumalala dahil hindi agad na-aksyonan. At ngayon, tatanggalin pa ang subsidy ng PhilHealth na yan lamang ang inaasahan, no, ng uh, mga mahihirap. Yan ang takbuhan o pang, uh, pambayad sa kanilang mga billing sa ospital. Oh, eto, go ahead, attorney. Panoorin niyo po dahil uh, ang uh, mga mahirap ay lalong uh, pinapahirapan. Ha? Tingnan niyo ang mga pampublikong ospital. Sobrang haba-haba ng pila. Hmm. Pumipila para magpagamot. Okay? Sasabihin na pumila kayo. Okay? O, pumila. Ang nangyari sa haba ng pila, hindi agad na-aksyonan. No? Lumala ang sakit hanggang sa mawala ng buhay. O, puro kayo dyan na pangungurakot sa gobyerno. Tingnan nyo ang mga mahirap dyan na nagtitiis sa pagkahaba-haba ng pila. Ay, anong nangyari sa mundong ito? Ha? Palibhasa kayo, marami kayong pira. Hindi nyo mararamdaman ang nararamdaman ng mahihirap. Okay, panoorin po natin ang pahayag ng ating dalawang attorney about sa zero subsidy ng PhilHealth.
Hindi katanggap-tanggap ang zero budget na binigay ng administrasyon ni Bongbong Marcos sa PhilHealth sa taong twenty twenty-five. Paano na lang yung ating mga indirect contributors, ang mga senior citizens, ang mga persons with disabilities, ang milyon-milyong Pilipinong mahihirap na nakaasa sa PhilHealth pag kung sila ay magkakasakit o kung kaya ang kanilang mga mahal sa buhay ay mararatay sa banig ng karamdaman. Maling prioridad ang inuuna ng Marcos administration. Inuuna ang kanilang pamumulitika gamit ang ayuda. Kasama ako ng milyong-milyong Pilipino na mariing kinukundina ang zero budget na nakuha ng PhilHealth sa taong twenty twenty-five.
Zero budget sa PhilHealth sa twenty twenty-five. Meron nga ba itong paglabag sa ating saligang batas, sa Universal Healthcare Act o sa Sin Tax Law? At ano ang implikasyon nito sa ating karapatan sa kalusugan? Ako po si Attorney Reyes, isang abogado, dating empleyado ng PhilHealth at sabay-sabay nating talakayin ang isyong ito. Ayon sa Article thirteen, Section eleven ng ating saligang batas, obligasyon ng Estado na tiyakin ang kalusugan ng bawat Pilipino. At alinsunod dito, ipinasa po ang Republic Act one one two three o yung tinatawag natin na Universal Healthcare Act, which states that dapat tiyakin ng gobyerno ang pondo para sa kalusugan ng lahat. Dagdag pa rito, ayon din sa Sin Tax Law, eighty percent daw po na makokolekta sa buwis pagdating sa mga tabako, sa alcohol at sweetened beverages ay dapat mapunta sa Universal Healthcare, uh, sa pamamagitan ng PhilHealth.
So ibig sabihin, dapat every year talaga merong subsidy ang PhilHealth mula sa national government.
So yun lang mga Rizar, mag-subscribe na po tayo sa ating uh, channel para lagi po kayong updated sa ating uh, uh, vlog. Okay, maraming salamat sa inyong pagtutok guys. Paki-share naman ang ating uh, vlog ha. Mag-comment ng inyong mga uh, opinion para makarating sa ating uh, Pangulo.